Maraming relationship ang napipel dahil sa hindi makontento ang isa or both sides sa inyo. Oo, kasi may ibang tao na yung short happiness lang yung hinahanap nila. Is yung panandalian lang. Hindi kasi sila sanay sa mga long term o yung mga masasaktan sila. Of course, yung lalaki, ma-pride yan. So, hindi yan talaga magbabaw sa isang babae, lalo na't alam mo na may kasalanan sila. Kahit pa na sila yung may kasalanan, hindi yan talaga magsusorry sa'yo. Anong ginagawa nila? Magagalit yan. Yun bang pa-victim effect sila? Kasi nga, lalaki sila eh. Pero alam mo guys, ito lang yung tandaan mo ha. Oo, masaya ka sa panluloko mo sa partner mo. Yes, kasi wala namang kumakabit na nag, hindi nagiging masaya sa simula. Oo, masaya ka sa simula kasi nga andun yung happiness. Pero ito yung masasabi ko, walang manloloko na nag-long last. Kasi sa simula lang masaya. Darating at darating yung pagkakataon na maiipit sila kasi problema yung dala nila. E what if na yung babae na ipinalit niya sa'yo is lolokohin din siya? O, di ba? Sabi ko nga sa inyo, digital yung karma. Hindi yan sili na umaanghang agad. So, syempre, mag-e-enjoy ka, pag-e-enjoyin ka pa, kasi nga, choice mo yan eh. Gusto mong magiging masaya. Nanloko ka ng tao, nagpapaiyak ka ng tao. Kasi nga, masaya ka sa mga ginagawa mo. Pero go ahead. Kasi nga, choice mo yan. Happiness mo yan. Pero, alam mo, pag nanloko ka, ang huli or ending niyan, maiiwan kang mag-isa. At ang pinakamasakit pa doon is wala nang maniniwala sa'yo. Lalo na't alam nila na manloloko kang tao. O diba? Karma mo yan. Kasi minahal ka ng tao, sinaktan at niloko mo lang.